Mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Ngayong araw, ating tatalakayin ang SOGIE Bill, isang panukalang batas na naglalayong ipaglaban ang karapatan ng bawat mamamayan laban sa diskriminasyon. May dalawang panukalang batas na tinatalakay sa kasalukuyan. Una, Senate Bill 159 o Anti-Discrimination Act ni Senadora Risa Hontiveros. Pangalawa, House Bill 258, SOGIE Equality Act ng Bayan Muna Party List. Pareho itong naglalayong wakasan ang diskriminasyon at itaguyod ang pagkapantay-pantay. Ano nga bang ibig sabihin ng SOGIE? Ang acronym na SOGIE ay tumutukoy sa tatlong magkakaugnay ngunit magkakaibang aspeto ng pagkatao. Una, sexual orientation. Ito ay tumutukoy sa kung sino ang emosyonal at sexual na umaakit sa iyo. Halimbawa, straight, gay, bisexual. Sunod nito ay ang gender identity. Ito ay nakapaloob ang pagkaalam kung ikaw ay lalaki, babae, o iba pa. At ang panghuli ay ang gender expression. Tumutukoy ito kung paano mo ipinapakita ang iyong gender. Halimbawa, sa pananamit, sa kilos, at sa pananalita. Sa madaling sabi, lahat ng tao ay may SOGIE. Hindi lang ang mga LGBT+. Naman tayo sa pagkakaiba sa kategorya ng sexual orientation. Ang dalawang panukalang batas ay may magkaibang pagpapaliwanag sa sexual orientation o tinatawag nating SO. Una ay Senate Bill 159. Una, homosexual orientation, pagkaakit sa kaparehong kasarian. Pangalawa, bisexual orientation, pagkaakit sa parehong kasarian. Pangatlo, heterosexual orientation, pagkaakit sa kasalungat na kasarian. Dumako naman tayo sa House Bill 258, mga karagdagang kategorya. Una, asexual orientation, kawalan ng sexual na atraksyon sa sinuman na kinikilala rin sa HB 258. Pangalawa, ang SO ay kaiba sa gender identity at gender expression. Dito, makikita ang dalawang pangunahing panukalang batas. Ang Senate Bill 159 ay nakatuon sa pangkalahatang anti-discrimination habang ang House Bill 258 ay tumutukoy sa SOGIE equality. Pareho itong naglalayong itigil ang anumang uri ng diskriminasyon. Ano nga ba ang pinagkaiba ng sex at intersex? Ang sex o kasarian ay tumutukoy sa biyolohikal na katangian na itinatalaga pagkapanganak batay sa ari, gonads, and chromosoma. Mayroon ding intersex na hindi pasok sa karaniwang kategoryang lalaki o babae. Ipinapakita rito na ang kasarian ay pisikal na katangian lamang. Iba ito sa gender na tumutukoy sa panloob na pagkakakilanlan ng tao. Sunod naman dito ay ang kahulugan at pagkakaiba ng gender identity at expression. Kapag sinabing gender identity, ito ang panloob at personal na pagkakakilanlan ng isang tao bilang lalaki, babae o iba pa. Example o halimbawa, non-binary genderqueer. Ito ang iyong sariling pakiramdam tungkol sa iyong kasarian. Ang gender expression, ito ang panlabas na pagpapakita ng gender sa pamamagitan ng pananamit, kilos, buhok, at pananalita.
Ito ang paraan ng pagbabahagi ng iyong identidad sa mundo. Ang gender identity ay kung paano mo nakikilala ang iyong sarili, habang ang gender expression ay kung paano mo ito ipinapakita sa iba. Dito, pinapakita ang respeto sa iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng sarili. Parehong tinatalakay ng Senate Bill 159 at House Bill 258 ang pagpapahayag ng kasarian. Ngunit mas malinaw at mas eksklusibo ang House Bill 258 dahil kinikilala nito ang kalayaan ng tao na ipahayag ang sarili. Ipinakikita rito na ang House Bill 258 ay mas bukas at tumatanggap ng lahat ng anyo ng pagpapahayag ng sarili bilang tanda ng respeto at kalayaan. Transgender, pagkakakilanlan laban sa biyolohiya, ang isang tao ay maituturing na transgender kapag hindi tugma ang kanyang gender identity sa sex na itinalaga sa kanya noong siya ay ipinanganak. Trans woman, pag pinanganak na lalaki or male, ngunit nakikilala at nagpapahayag bilang babae o female. Trans man, ipinanganak na babae, ngunit nakikilala at nagpapahayag bilang lalaki. Ito ay isang aspeto ng pagkakakilanlan sa sarili. Hindi ito isang pagpili o lifestyle na maaaring baguhin. Ang gender identity ay kung paano mo nakikilala ang iyong sarili, habang ang gender expression ay kung paano mo ito ipapakita sa iba. Dito, pinapakita ang respeto sa bawat isa sa paraan ng pagpapahayag ng sarili. Ang pagkakaiba ng transgender identity at sexual orientation ay mahalagang linawin na ang transgender ay tungkol sa gender identity, samantalang ang bakla, lesbiana ay tungkol sa sexual orientation. Kapag sinabing bakla, isang lalaki na may pagkaakit sa kapwa lalaki. Pag sinabing lesbiana, isang babae na may pagkaakit sa kapwa babae. Pag sinabing trans woman o trans man, ang pagkakakilanlan nila ay batay sa kanilang gender identity, hindi sa kung sino ang kanilang gustong makasama. Ang pag-ibig at atraksyon ng mga transgender ay hindi limitado sa tradisyonal na kasarian at maaaring maging kasing komplikado ng sinumang cisgender o tugma ng sex at identity. Ang konsepto ng sex ay tumutukoy sa biyolohikal na pagkakaiba ng lalaki at babae. Mahalaga itong maunawaan dahil ito ang basihan ng ating pisikal na pagkatao, ngunit iba ito sa gender identity na tumutukoy sa ating panloob na pagkakakilanlan. Ang slide na ito ay nagpapakilala sa SOGIE Bill. Ipinaliliwanag nito ang layunin ng batas para maprotektahan ang bawat mamamayan laban sa diskriminasyon batay sa kanilang sexualidad at gender identity. Dito rin natin ipinapakita na ang SOGIE Bill ay hindi lamang para sa LGBT+, kundi para sa karapatan ng lahat ng tao. Ang pagiging transgender ay hindi isang pagpili o pansamantalang desisyon. Ito ay isang pagkakakilanlan na dapat igalang tulad ng iba. Ang mga salik na ito ay may malaking impluwensya sa paghubog ng pananaw ng tao. Dito, nagsisimula ang pag-unawa at pagtanggap sa pagkakaiba ng bawat isa. Makita rito ang dalawang pananaw tungkol sa same-sex marriage. Ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng respeto sa magkaibang opinyon.
Lagi nating tandaan na ang SOGIE Bill ay para sa lahat ng tao. Para po sa ating konklusyon, ito ang kabuuang layunin ng SOGIE Bill, ang pagkakapantay-pantay, respeto at dignidad ng bawat tao. Higit pa rito, ipinapaalala ng panukalang batas na ang karapatan ay hindi pribilehiyo lamang ng iilan, kundi karapatan ng lahat. Maraming salamat po, naway patuloy nating pahalagahan ang respeto at pagkakapantay-pantay ng bawat isa.